Uy! Uy! <laughs> Oh, lechon oh. Normal lang namin ginagawa dito yan sa Camotes. Tingnan natin siya. So, meron na tayo. Abay muna! Going to Camotes Island! May pabaon pa sa amin si Kuya Junler. Thank you po! <laughs> Sana all. Sumakay ka na lang ng barko, may ganyan ka pa makikita.
Sana all.
So dito na ako sa Junmar, nakasakay na tayo dito. Sa port nila dito sa may Ormoc. Papunta tayo ng Camotes Island. Ayan oh, nandito na kami oh. Ayan na sila oh. Camotes Island.
Salamat ka nga nakarating ka ng Pilar.
Yes po. Salamat po sa safe travel na ibinigay niyo sa amin at nakarating kami ng Pilar na maayos. Tama po ang pamilya na mababait.
Sana all.
Salamat, salamat po.
Hindi ako nahihilo.
Oo, hindi ako nahilo ngayon. <laughs> Ano nga po pala ilalagay dyan?
Bigas.
Bigas. Para yun yung saing.
Kainin. Para kain muna.
Sasaing muna.
Oh, tapos maluto, kainin.
Ah, kakainin pala yan.
Oh,
Ano po tawag dyan?
Puso.
Puso.
So, ito yung tinatawag dito na puso.
Okay. Kala nyo madali lang yan, ha?
Hindi madali. Hindi madali pag first time.
Oo.
Hirap din magturo.
Oo. Ate Jer, anong gagawin natin ngayon?
Ay, katay ng ano, baboy.
Magkakatay tayo ng baboy kasi maglelechon tayo. Kinikilo muna siya.
45. Abo, dapat ko 45.
45 kilo.
45 kilos.
Malaki ito ha, malaki yan.
Tama na sa vlog, oh.
Sige.
May laman pa rin.
Hindi po dinuguan yan. Ang tawag dyan, lutong binisaya. Lagyan lang siya ng fresh na dugo ng ano, baboy. Yan ang galing dito. Oh! Meron kami lechon mamaya. <laughs> No, nilalagyan pa ng sili, oh. Lalagyan niya to. Ay, luto yan ni Andrew, oh. What's up, Andrew? Yeah. Si Kuya Mel dyan. Tatay Jerry. Yan, sila po ang may pakana dyan. Fresh na fresh ang buko. Para ka lang pumipitas ng candy. <laughs>
A few moments later.
Meron siyang technique. Dahan-dahan, tapos ikot-ikot konti. Look at that. Look at that. Juices. It's dripping. Bango niya, guys. Ay, grabe ang bango. Nalo. Tingnan, may mga. Oh.
Sarap!
Ayan na po, kumakain na sila. Ayan, kami lang kumangata niya, no? Sarap. Grabe. Grabeng experience to. Alam mo, ngayon lang ako nakakain. Fresh from oven, kinain talaga. Fresh from ano ba? From luto, no? First time yun, kumain ako ng ganun.
Oven from bilao ng inyo.
Mm. Mm. Ang lutong.
Pasa ko sa'yo.
Mas basan? Sarap. Ayun no, lutong oh. Yeah. Lakad muna. Wala man lang katao-tao, parang private island. Huh? Welcome, Kawit. Okay, dito po tayo sa Kawit Resort and Cafe. So, ano muna kami? Prepare muna kami.
Tsokwate.
Puto maya at tsokwate.
Puto tawag nila dito sa suman.
Lagyan natin asukal konti. Good morning, Camotes. Sarap! Oh, kamoteng kahoy. Hello. Oh. Morning. Morning po. Welcome to Boardwalk of Camotes Island here in Pilar. Ito na lang, walang tao, walang maniningil.
Ay, kasunod mo?
Ay, may kasunod pala. <laughs> Oh. Sup? So, meron silang entrance fee dito. 20 pesos lang naman.
Okay, tara.
Na, pasok na tayo. So ito yung pinaka-ending ng boardwalk natin. May entrance na 20 pesos. Doon pa lang sa may harapan kung makikita nyo kanina. Pwede ka dito mag-picture-picture. Ito, mga gilid, mga limestones. Ayan. Medyo matalas nga lang siya. So, kailangan mag-ingat ka sa iyong mga tinatapakan. Kahit uupuan mo siya, medyo matulis eh. So, dito sa taas banda, meron siyang cottage. Ito lang tayo. Pwede tayo magpahinga dyan, magpahangin. Isipin mo yung mga taong nanakit sa'yo. Eh, hindi pala, mag-enjoy ka pala dito. Ano, sulit ba? Halagang 20 pesos. Kahit ilang oras naman yun eh, no?
Oo. Unli na yun, unli.
So ito yung tinatawag nilang boardwalk dito sa may Imelda. Dito yan sa Camotes Island, Pilar.
Tambay ka na.
Dire mo, 20 pesos lang. Pumunta ka dito sa gabi kung ano-ano na maririnig mo. Dito tayo ngayon sa tambayan natin. Part lang to ng Camotes Island. Itong maliit na isla na to. So yung pinaka main island niya nandun. Nandun pa.
Hindi ako nagkakamali. Wala pa tayo sa main island ng Camotes Island. Tambay muna tayo dito. Kasi hinihintay natin si Drew ngayon. Eh, bibili daw kami ng isda sa may banda ron. Hindi magsasagwan daw kami. So may experience natin yung pagsagwan dito. Ayun na yung sundo natin. Tayo makikisakay sa kanyang munting bangka. Kaya daw. Basa na tayo.
Dyan ka, dyan, dyan, dyan.
Ito ako, dito.
Teka, teka, teka.
Sige.
Dito ka upo ah. Dito ka harap.
Diyan ako harap. O, sige.
Eh, teka muna, teka muna.
Ay.
Teka, teka, teka. Teka, teka.
<laughs> Excited lang eh, no?
Yan.
Seryoso ka ba?
Yan.
Okay. Safe, safe. Sige.
Kaya. Good.
Hoy, wag naman. Doon lang tayo sa gilid. Saan tayo pupunta?
Ha?
Ha? <laughs> Huwag tayo doon. Ang layo doon eh. <laughs> Ah, doon tayo banda.
Punta tayo doon.
Ah, doon sa gitna? Sa kanila? Hindi naman tataob to, di ba? Kasama natin si Andrew. Actually, malinaw dito ah. Malinaw yung tubig dito kasi medyo mababaw pa rito. Astig! Gandang araw oh. Okay, so ganito pala ang kalakalan dito. Tingnan natin yung ano. Ayan oh. Oh. Yun oh. Ito yung binili natin yan.
Salamat na tayo.
Salamat po. Balik na tayo.
Balik na.
Oo. Hilo na ako eh. <laughs> Pabalik na kami. Salamat sa kakaibang experience. Ayan oh. Look at that. Yan ang kakainin natin. Pagbalik natin. Hapunan yan. Thanks! Ito yung kinilaw.
Kinilaw, oh.
Oh, yung kinilaw. Ayan oh. Sasarap ng pagkain dito. Kaya na, binibiyak na eh, tatay. Nahuli kasi to kagabi ni Andrew. So, medyo late na siya nakauwi. Okay pa? Ano to? Kakamayin lang? Ayan oh. Sasakit ba tiyan ko nito?
Hindi, isa lang puno.
Sige,
Isa lang. Oh, fresh ah. Wala pa tayong agahan. <laughs>
Tamis-tamis.
Isa lang muna, isa lang.
Masarap pag may suka.
Siguro pag may suka. Ito. Ito na.
Uy, walang sayang dyan ha.
Hop!
Grabe! Grabehan na to. Ito lang yan sa Camotes Island. Thank you, Andrew. Kagabi pa siya gigil na gigil na pakain sa akin to. What? Nako, naligaw pa ata kami. The greatest of all time, oh. Dot. May mga aso. Paano to? May aso. Ako lumalapit na. Malapit na sila. Takbo! Ano? Ayos lang kayo? Ayos lang?
Ayos lang.
Ah. Taas pala nito.
Pwede na ito, lagyo.
Bukid na bukid talaga sana. Sa bundok tayo. Kulang pa to. Nakakahingal. Pero kakayanin natin yan. Ito ang simpleng pang araw-araw dito ng residente po. Ang lakas pa ni tatay, oh.
Oo.
Ay, Drew, nasa kalahati na ba tayo?
Oh, malapit na.
Malapit na. Kanina pa yung malapit mo eh.
Ito na lang.
Go! Taas naman. Ah! Hello, doggy. Kiraan lang. Ah, gate pala yun. Yes. Konti na lang. Tigas na ng ano ko. Calf ko. Ah! Thank you po. Ay, nako. Grabe. Yeah. Saan yung perfect view? Ay, grabe. Look at that. Ay, shit. Grabe, ang ganda. Grabe, oh. Grabe naman. Good morning, Camotes Island. Ayun, nakikita niyo yung bundok na yun. Leyte yun. Ganda naman dito. Wow. Hingal tayo dun ah. Ayos, worth it. Ang ganda ng ano, ang ganda ng view. Talagang matarik lang pag-akyat. Oh! Astig! Grabe! Dito kami sa pinakamataas na parte ng bundok ng Camotes Island na to. Itong Pilar. Ay, grabe. Thank you, Drew. The best ka, the best.
So ito na po yung last day namin dito sa Pilar Camotes Island. Ito namin magpasalamat sa pamilya na tinuluyan namin. Kila Ate Lelet, kay Jerry, kay Kevin. Yan o! Kay Andrew, yan, yung palaging sumasama sa amin. Iniikot kami rito sa halos buong isla. Siyempre, sa mga nakilala namin dito, kila Eljan, Joan, kila Jomar, yan. At sa pamilya nag-invite sa akin na sumama rito, salamat din. <laughs> Yan po ang kasama ko dito, ang pamilya ko. Salamat, Camotes Island! Woo!